Mayroon dito nakasabit, oh, yan. Familiar kayo dyan, umaakyat siya. Hello, good morning once again. Uh, welcome back uh, my YouTube channel, no? So ngayong umaga na ito, uh, papasok tayo dito sa aking gate, no? Ito yung uh, gate ng aking uh, ano, farm, no? Kung saan at uh, importante lang ay uh, meron tayong pintuan dahil uh, nakikita po ninyo yung ating mga alaga, no? Ayan. So kikita po ninyo, uh, nandiyan na sa may pintuan, no? Kung saan at uh, nag-aabang sa atin, no? Inaantay tayong uh, makapasok, no? Sinusundo na tayo kumbaga, no? Ayan. Oh. Ayan. Pag uh, napapansin nila na paparating tayo, yan, uh, sasalubong sa uh, atin. Ayan. So meron naman tayong uh, dalang uh, pagkain nila. Ayan. So pinoproduce natin ng uh, madaling araw to. Piprepare tayo ng madaling araw para may pagkain sila. So minsan uh, napapagod na rin ako, pero ini-enjoy ko lang dahil uh, siyempre uh, ito yung nagtutulak sa atin na hindi tayo pwedeng uh, mapagod, hindi tayo pwedeng uh, titigil sa ganito dahil nakakaawa sila pag uh, titigil natin to dahil uh, umaasa talaga sila na pag uh, tuwing umaga at saka hapon pag uh, kikita tayo, sinasalubong na tayo dito sa gate. So Uh, papasok na tayo dito sa gate, no, dahil uh, nag-aantay na sila. So medyo ano na, uh, ito yung uh, raging ko, no. Dinoble ko ito, nakikita po ninyo yung uh, net, no. So nasisira na ng kambing yung uh, iba, nakakalabas na rin yung uh, mga duckling, yung mga maliliit. So itong uh, hog wire naman, no, kikita po ninyo, kinakalawang na. O yan, kinakalawang na. So ibig sabihin hindi talaga nagtatagal. Ah, wala pa naman na uh, isang taon nito mula nung uh, kinabit natin, pero ano na, punong-puno na ng kalawang. Oh. Kikita po ninyo, kalawangin na talaga.
So dito na rin magmumula yung uh, pagkasira nito. Kung uh, tuloy-tuloy na ganyan, kakainin ng kalawang. So nandiyan sila, nag-aabang, no? Yan, nag-aabang sila dyan. Mayroon din nag-aabang doon, yung mga makukulit. Yun yung mga makukulit, yun nando doon. Dahil uh, labas ng labas sila. Mabuti nga, medyo <laughs> uh, nakapag-antay sila at uh, naabutan natin sila na nandito sa, ano, sa loob. Kasi pagdating ko minsan nasa labas na sila, no? Pag nakita naman ako, nagkukumahog na pumasok. Eh paano makapasok? Eh meron silang uh, uh, nilalabasan. Hindi naman nila alam kung uh, saan sila babalik. So yan po, at uh, titingnan natin yung uh, ano dito. Puntahan muna natin dito sa uh, utol ko, no? Dahil uh, nag-a-apply siya ng abono dito sa kanyang uh, kalamansiyan, no? Ito po yung uh, kalamansiyan ng utol ko. At uh, yung binabawas namin na uh, saha ng saging, oh, ay uh, ayan, oh, mayroon siyang uh, nakuhang marang. <laughs> Ayan. Oh, to. Baba ba. So, yan yung utol ko, ayan, oh. Uh, machong macho, no? Meron kami pagsasaluhan. Ito yung marang, nakikita po ninyo yung marang, oh. Laki ng uh, nakuha niya ngayong uh, bunga. So ganito po yung itsura niya pag uh, hinog na. Oh. So kakain kami, maaga pa, no? Marang na titirahin namin. Tamis. Hmm?
Hindi ka pa dati kasi pamota.
Hmm?
Hmm.
Unang may pamula.
Hmm. Hmm.
Hmm?
Ano sabihin niya?
Kabahari kang gamana.
Hmm.
Mabuno.
Hmm.
Bilis naman.
Pasar. Namun si Parso.
Hmm. Pagkakotong, basta na.
Hmm, ito man saka. Hindi ka bugwa. Kaya, mali niya sa marang.
So, sobrang uh, tamis ng marang, no? Yan, oh. Oh, ito yung uh, na-picture natin sa likod ng bahay.
Apa na tige?
Pero itong variety ng marang niya, ang daming bunga, nakikita niyo. Ang daming bunga, oh. Pero yung nasa likod ng bahay, uh, kukunti lang ang bunga. Hmm. Sarap to.
Ang puno timoto ke? Uno, sepuluh.
Hmm. Ano yung kinakuhaan ko niya? Pinsura.
Ya.
Nahulog.
Eh. Kaya sa baba.
Hmm?
Hmm. Gawa mo.
So, tapos na rin pala siya mag-apply uh, ng abono.
Sa mo na marang.
Ang tamis. So ito yung kagandahan dito kasi ganito kalaki sa Maynila, no? Pag binili mo ito, mahigit uh, tatlong daan na ito kasi four kilo yan na binibili doon. So, mahigit isang daan yung isang kilo. So ito, aabot ng tatlong kilo ito, ganito kalaki, no? So sariwang sariwa pa, kapipitas lang. Ah, yung uh, dinideliver sa Manila, siyempre tinatla, tinatravel pa yon, uh, ilang araw bago makarating ng Manila. So matanda lang siyang kinukuha, hindi kagaya nito na hinog na siyang napitas.
Hmm, kadak. Hmm. Yaw.
<clears throat> So ipapakita ko muna, no, yung uh, in-apply nila ang abono. So ito po yung uh, abono na pampabunga. Kikita po ninyo, kulay uh, may pagkapula at saka ano, hindi ko lang natanong kung anong uh, klaseng uh, abono ito, no? Ayan. So tapos na silang uh, mag-abono, no? Nung uh, dumating tayo, medyo late na tayo uh, dumating. So uh, meron pang uh, natira dito. Ubusin muna natin itong uh, marang, no, bago tayo papasok diyan sa loob. Tamis. Sarap. Ganito lang kumain ng marang. Minsan, pag binabalatan mo ganito, no, no, so pwede mo nang ganyan yan. Mm. So hindi pa naman na uh, ganong uh, ano, pero talagang tagbunga na ng marang ngayon. Uh, mangilan-ngilan pa lang yung uh, humihinog. Mamaya na ako papasok sa bakod, no. Ubusin ko muna itong uh, kinakain ko. Hmm? Ganito siya.
Uh, sobra na ng hinog. So magandang umaga po at uh, sa mga baguhan lang at uh, napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong uh, ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating uh, pagbe-ventures ng farm. So maganda dito sa probinsya dahil uh, halos uh, kung may mga pananim, halos lahat uh, pinipitas mo lang ng sariwa. Although medyo mahirap ang pera dito, pero pwede mong uh, mga ganito, pwede mong i-convert sa pera, no? So pipitasin mo, ibibenta mo. So kamakailan, no, festival sa may Kidapawan. So yun yung uh, street uh, ano, lahat ng produkto na prutas ng Kidapawan matatagpuan mo sa Inter Island. So nilalagay lang doon, kumain ka ng hanggat uh, uh, eat all you can, no? Hanggat uh, kaya mo kumain. Puro lahat nun libre, no? Pero hindi tayo nakapunta doon dahil uh, siyempre medyo may kalayuan dito yung uh, ano na yun, lugar na yun. So nandiyan na naman yung ating mga mga alagaw, kawawa naman uh, sinusundan tayo. So ayan po, at uh, naubos na natin. So pasok na tayo sa ano, sa loob dahil uh, andito na naman yung mga Muscovy duck ko at uh, sinusundan tayo. Tapos na rin silang uh, mag-abono dito, no? Mag-apply ng abono. So pakita ko uli yung uh, pag-apply nila ng in-apply nila ng abono. Ayan po, no? Uh, kailangan uh, hindi kagad to uulanin dahil maaanod ng uh, ano ito, ng tubig pag uh, inulan. So itong uh, inabunuan, itong uh, part na wala pang gaanong bunga, no? So diyan sa unang uh, tinanggalan ng uh, saging, May uh, namumunga na. So kaya yung mga saging ito, ito yung kinukuha natin, no? Ayan. Nakikita po niyo yung mga pinagpapatay-patay dito. So tumubo na siya. So yan yung uh, kinukuha ko para tadtarin at uh, pinipre piniprepare ko sa pagkain ng aking mga alaga, no? So yan, dami pa tayo makukuha dyan. Nakikita po ninyo, yan. So daming uh, nagkalat, no, nakatawan ng saging. Hindi natin uh, wala tayong uh, shredder, no? Kung may shredder lang, uh, kung may shredder, pwede nating i-ferment yan para gawing uh, patuka, no? At uh, matagal-tagal yung pag na-ferment siya, matagal-tagal uh, bago ano uh, bago masira. Kaya yan, uh, tuloy-tuloy lang tayo, no? Uh, ito mga tumubo, yan na yung kinukolekta natin para i-prepare natin ng madaling araw, uh, gagawing uh, patuka, no? So ito, kawawa naman at uh, kabukas pa yung ilaw ko dyan, no? So kawawa naman, nandito na sila, oh, sinundo, sinusundo talaga tayo, ano? Ayan. Sinusundo na tayo. Oh. Yan, sinusundo na tayo dito eh. Yan. So nanghihingi na rin ng pagkain yung ating mga manok, no? Ito po yung uh, part ng aking bakod, no? So nakikita po ninyo yung aking pamuste, no? Ayan. So kung kawayan lang ang ginamit ko or kahoy, siguro sira na yan. Pero maganda talaga pag uh, concrete post dahil uh, nagtatagal siya, no?